1:45, magto 2 AM. Kailangan naming makapunta ng maaga, makarating sa BIR Lucena para po dun sa estate tax na ating hinahabol. Hindi po tayo aabot sa mga number na naman pagka hindi aagahan. Ngayon po ay babiyahe kami papunta ng, biyahe po kami ng almost kulang ng 2 oras from Siniloan, Laguna to Lucena. Ayan po. Pababa na po ng Famy, Laguna. Ito na po tayo sa Famy, Laguna. Dito natin i-meet si Dimple, yung isa po nating kasamahan. Galing po ng Santa Maria. Ito po siya hinatid ng kanyang asawa sa may 7-Eleven. Ito ang pinaka meet up place. Ito po yung papunta ng Lucena. Yung diretsong ito. Yan po yung papasok ng Siniloan. Nasaan daw si Dimple? Punta mo nga. Yan. Ngayon po ay 2 AM. Na kami. Ano, kompleto na yung papel? Diba? Go.
Baka may nalimutan.
Biyahe na po kami. 2 AM. 30 minutes from Famy, Laguna to, ito po ay Pagsanjan na. 2:33 AM. Maggas po muna kami dito para dire-diretso na. Yan po yung galing ng Siniloan. Ito po yung papunta ng Lucena. Kailangan po nating habulin yung mga bayarin sa estate tax kasi galing na po kami nung Friday doon at Monday nga ay kailangan mabalikan sa BIR. Habol po sa estate tax yung mga bayarin.
At bali tatlong documents po, tatlong title po ang ating tinatransfer ngayon. Bali apat po yan, natapos na yung isa. Tapos na sa CGT. Mamaya po malalaman natin kung anong oras makakarating sa Lucena. Lucena. Dito na po tayo sa terminal. Ayan. Unang-una tayo dito. Ito po yung BIR Lucena. Oh, may mga shuttle pala dito. Yan, nandito na po tayo ngayon. Ang oras ay 4:06 sa BIR. Yan, mas maganda na po na nauna tayo kasi para po makakuha ng number at makapila po mamaya. Ngayon po pipila. 4 AM po tayo. Alas 2 tayo umalis halos doon sa Famy, Laguna. Madilim pa rin. Pero maganda po niya, nauna tayo.
Di ba pag ginagawa ka, nagpipila ka na doon sa loob?
May pila na ba?
Oo. Meron na.
Meron na po. Mahaba na.
Oo. Ito na yata, pang
Ayun pala.
Ma'am, saan po kayo?
Pila na.
Hindi po, senior po yung kabila.
Ayan po ang pila.
Gitna po, senior. Mark, yung kumbaga palatandaan na kayo hindi nakapila.
Ang palatandaan ay pakialam mo. Ay yung may mga bangko.
Mamaya ko tayo. Maglinis pa po dyan.
4 AM pero ang haba na.
Alas 8 pa yata. Alas 8 pa.
Ibig sabihin, pang ilang ka?
Ayan, yapi.
Yan agad.
Oo.
Lagi na
Okay lang yan.
1, 2, 3, 4. Mga 20 ka pa rin. Ano?
May nagdala na ng unan.
Ayan. Alas 4 po, pero ang haba na ng pila dito. Ito may mga laman na to. Malalaman po natin kung pang ilan kami. Kasi 4:10 meron ng pila. Hanap muna kami ng makakainan. 4 a.m. dito sa Lucena Terminal. Meron na po mga mainit na sabaw. Yun, oh. Nandito ang terminal ng lahat. Papunta ng Bicol, Cauayan, Guinayangan, pati Manila, Infanta Real, meron din, Calauag. Ito po ang bayan ng Lucena. Kain po muna kami.
Muna.
Dito.
1 hour and 50 minutes. Ano? Tinakbo. 1 hour. Kulang pa ng 2 oras.
4:30. <clears throat> Pero ang pila nasa loob. Dami na dito. Mga naka-ano na. Mag 8:30 na po. Ito na yung pila bago pa lang bubuksan. Ayan po yung pila. Ano ba ng number? Dami. Meron na pong mga nasa loob. Bago pa lang po pinapapasok. Pero marami na pong nasa loob. May number na po kami doon. Mamaya malalaman kung ano yung number namin. Yung kasamahan po natin nasa loob na.
Galing na sa kanila to.
Oo. Binalik ko na lang yan.
Number 64.
Ito lang naman ang kulang eh. Affidavit ng lalaki. Kinuha ko na lang din ang TIN ID.
Itong isa.
Xerox yan, dalawa. Hindi lang tayo.
Ah, sir. Alin ba yung pinapasa mo na yung dalawa?
O yung kay Sir, ano, kay
Yung tinawag na yung number namin, number 63 at 64. Ang dami. Mag-11 AM na po. Pero yan, marami na yung nasa loob. Marami pa rin nasa labas. Tinawag na po yung number namin, number 63 at number 64. So makakapagbayad po tayo sa Land Bank pag na-compute po nila yung estate tax nung dalawang dokumentong hawak namin. Last Friday po natapos namin yung isa. Kaya dalawa na lang po ito. At yung una, bali apat po kasi yung tinapos natin. Yung isa tapos na. Border clearance na lang po yun. Kasi po yun, wala pong estate. Buhay po ang nasa titulo. So yung tatlo po natin, lahat po siya may extrajudicial. Kaya po may babayarang estate tax.
132. Wala po, 133. 133.
4:05 na po ng hapon. Hindi pa kami nakakapunta ng bangko para bayaran. Pero tapos na po yung computation. Nakuha na po namin yung computation ng estate tax at naka-record na doon. Yun po ay babayaran na lang po sa Land Bank. Nabot na kami ng ulan. 4 PM na pero hindi pa rin nakakalabas yung ating kasamahan. Yan po, ang lakas na ng ulan dito. Magsi 6:30 na, andito pa rin. Hindi pa rin tapos.
7 PM. Hinihintay pa rin namin yung number naman ng kailangan mabayaran yung estate tax. Kasi po hindi na kanina umabot sa bangko, dito na lang. Tinanggap na nila yung bayad kasi less than, meron po silang tinatanggap na bayad minimum. Meron po maximum. Pag lumampas ng 20,000 sa bangko na po yun. Pero pag less than 20,000 ay pwede po nila tanggapin. Yan, natapos din. Ngayon lang po, 7 PM na.
Meron ako ng bag.
Tingnan natin. Tingnan.
Nandyan ba?
Na-picture mo na ba lahat?
Nandyan ba yung isa sa ano? Yung kay Rodolfo. Ah, Rodolfo na.
Alin to? Frankia. Nabayaran ng state.
Oo, bay.
Ito lang po yung magmula po 4 AM na pagdating hanggang ngayon 7 PM na ba? Oras na ngayon.
7:06.
Yan, gabi dumating, gabi rin. Kahit pala maghapon, ano? Dahil nabayaran yung dalawa?
Oo. Isa yung kay Ma'am Bernadette dyan. Ito yung kay, ano, ito yung isa.
Hey, Sir Peter. Yun, Casiano, Pranada, Milena, Oros. Tapos, yung capital gain,
Wala na. Any, ano, may babalikan. Ano, babayaran natin sa bangko.
babalikan ng kahit sa Infanta na.
Oo, sa Infanta na ako magpapa-online. Tapos diretso babayaran sa, doon na din sa bangko doon. Tapos ang balik, may petsa na kung kailan tayo babalik dito sa BIR.
Okay. Pero at least wala nang ano to, penalty.
Wala na.
Ayun.
Magiging penalty lang yan pagka bayad natin, ano, kailangan natin ibayaran agad yung transfer fee. Yun ang last na penalty.
Transfer fee.
Transfer fee sa munisipyo. Pag
Tapos na po kami ngayon sa BIR at magbabayad na lang ng capital gain uli.
ay, kami t-shirt ko dito?
Ah, ang gara.
Ha?
Kasi naka-schedule po yun.
Aray, puti. Yung una.
Ang importante po nahabol natin yung estate tax na amnesty.
Kaso, naiwan ko nga pamalit ko eh.
Kasi po lahat po ng ating
Hindi mo
Alin?
10 ransack ngayon ay meron pong extrajudicial.
Dito ba? Sabi ko sa pangko.
May kailangan bayaran po sa estate tax.
Ba't nga yan? Kasi nga di mo binibigay.
So kami po ay pupunta na ng
Ha?
Oo.
balik na po ng Laguna.
Yun, gabi na po uli. Babiyahe na po. Yan lang po ang buong maghapon.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Buong maghapon na dito sa BIR Lucena. Overtime pa rin sila, no?
Oo, mamaya. Ang dami pa.
Dami pa to.
Ang dami pa rin. Hanggang anong oras kaya natatapos? 9?
Hanggat hindi tapos ang, minsan alas 11 daw yan.
Yun lang po. Thank you.
Overtime sila. Ay, teka. Huwag mo.